Yan, gagapang na tayo pababa. Kasi hindi ka naman pwede maglakad pababa. Kaya lang maggapang ka dito. Dahan-dahan. Oh. Oh, pababa ayan oh. Oh. Bababa na tayo kasi ano eh. Ubos na yung pang ano ko, pampahid ko. Puno to eh kanina. Ubos na oh. Wala. Good morning mga kabayan. Nandito tayo ngayon sa taas ng ating cover court. Ay tayo ay magtatapal na naman ng butas. Ayan, nakikita nyo yan, bagong tapal. Ayan, ito yung pinakamahirap na trabaho ko. Nandito po tayo sa pinakamataas na bubong. Mga kabayan, good morning, good morning mga kabayan. Nandito man lang tayo sa taas ng ating bubong. Ayan oh. Kita mo yung mga bahay dyan oh. Oh, ganito kataas yung inakyat ko. Kita na yung ano, yung Jollibee at saka yung ano, Chowking, ayan oh. Good morning, good morning mga kabayan. At tayo magtatapal. Inagahan ko para hindi pa gaanong mainit. Medyo okay pa yung init ngayon. Magtatapal muna tayo ng mga maliliit ng butas. Kasi bakit ko ginaganito? Kasi mahirap hanapin yung butas. Kailangan ibabrush na lang natin. Hindi makita pag nasa taas ka. Pag nasa baba, makikita mo. Pero pag nasa taas, hindi mo na makita. Ganun tayo, nabubulag tayo pag nasa taas na. Hindi na makita yung mga butas niya maliliit. Kaya lang ayusin natin na wala nang tumulo. Ito yung pinakamahirap na gagawin mo. Yeah! Nasa taas tayo ng cover court. Yeah! Bagong umaga, bagong pagsubok na naman to. Dito na naman tayo sa kabila. Kasi dito may mga tulo din. Dito meron to. May tulo dito, may tulo. May tulo dito. 1, 2, 1.
4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8, 9, 9. Dito yung mga tulo niyan eh. Mga binibilang ko yung purlins eh. Pag nabilang mo yung purlins, nandiyan na yung tulo niyan. Binibilang ko yung purlins na nakahilera. Kasi natatandaan ko naman kung saan banda ang may tulo. Dami na nga ako tinapal dito, ganun pa rin. Ay talagang hindi na didikitan. Kailangan pulido, pulido na, pulido. Hindi natin kasi alam yung mga tubig kung saan na sumusulpot. Bigla na sumusulpot yung tubig. Tubig ulan. Pag kunting kamali ka dito, gulong-gulong ka pababa. Sigurado, may paglalagyan ka dito sa baba. Ang taas nito eh. Kaya kunting ingat lang mga bayan. Si Lord na ang bahala sa atin. Yan, gagapang na tayo pababa. Kasi hindi ka naman pwede maglakad pababa. Kailangan maggapang ka dito. Dahan-dahan. Oh. Oh, pababa ayan oh. Oh. Bababa na tayo kasi ano eh. Ubos na yung pang ano ko, pampahid ko. Puno to eh kanina. Ubos na oh. Wala na.
At saka umaano na rin yung init. Umiinit na. Kaya na bumaba muna tayo kasi baka mamaya bigla na tayo nangisay, nalaglag pa tayo sa ano, baba. Awa ng Diyos, ito, ginagabayan pa rin ako sa ginagawa ko. Pasalamat pa rin tayo sa ating Panginoon na ginagabayan pa rin tayo sa ginagawa natin araw-araw. Ito mo, yung alulod puno na naman ng ano, yung downspout. Puno na naman daw, no. Ayan, kailangan tatanggalin natin kasi pa oras na malakas ang ulan, aapaw, pupunta sa loob. Kailangan tatanggalin natin itong dahon. Ayan, ang mga dahon na to. Ayan. Ayan. Sana naintindihan nyo ako. Pag ganito, napakahirap. Ang init-init. Tingnan natin dito, baka may mga barado pang ano, downspout. Kailangan natin tanggalin kasi ano eh, may parating na naman na bagyo. Kailangan natin ayusin to. Haba-haba itong ano ating lalakarin. Ay, ito okay naman to, walang bara, oh. Dito tayo sa ano, kabila. Ayan, oh. Nasa kalahati tayo ng covered court. Yung pinakataas ay nandito tayo sa may gilid lang. Tatanggalin natin yung mga ano, mga barado dito sa ano, downspout. Ay, wala. Wala nang bara. Wala nang bara. Naubos na yung mga ano. Balik na tayo, mga kabayan. Wala naman na bara. Sige, bye-bye muna, mga kabayan. Bye-bye. Babalik tayo mamaya-maya kasi may mga part dito sa may baba na hindi ko pa nalalagyan. Kasi naubos na yung ating pangpahid. Okay, bye-bye muna, mga kabayan. Bye-bye.